Inamin ni Jesi Corcuera, na dating housemate ng Pinoy Big Brother Lucky Season 7 noong 2016, na ang aktor na si Paulo Avelino ang kanyang unang nakahalik na lalaki. Sa pinakabagong episode ng Fast Talk with Boy Abunda, tinanong ni Boy Abunda si Jesi tungkol sa kanyang unang halik kay Paulo. "Kamusta siya ka-love team?" tanong ni Boy sa kanya. "Okay naman," sagot ni Jesi. "Tropa lang kasi kami eh, kaya di nag-work siguro. First kiss ko siya sa lalaki." Ipinahayag ni Jesi na kahit na nagkaroon sila ng espesyal na sandali, tila hindi ito nagpatuloy sa mas malalim na relasyon. Sunod na nagtanong si Boy na tila namangha, "Kumusta?" Nagulat siya, natatawang tugon ni Jesi. Baka hanggang ngayon, di pa niya makalimutan yon. Ipinakita nito na nagkaroon sila ng masayang alaala mula sa kanilang unang halik, kahit na hindi ito umusbong sa isang romantic na relasyon. "Taray talaga oh," dagdag na hirit ni Boy habang ipinapakita ang isang lumang video clip ng kanilang kissing scene sa isang proyekto. Ang mga eksenang ito ay tila nagdudulot ng mga alaala sa kanila, at nagbigay diin sa kanilang naging samahan. Matatandaan na hindi lamang sa PBB Lucky Season 7 sumikat si Jesi, kundi naging bahagi rin siya ng Starstruck, The Next Level, noong 2006. Sa programang ito, nakasama niya si Paulo at iba pang mga artista, na naging batayan ng kanilang pagkakaibigan at samahan. Ang kwento ni Jesi at Paulo ay nagpapakita ng mga karanasan ng mga artista sa kanilang mga unang pag-ibig at pagkakaibigan sa industriya ng showbiz. Madalas na ang mga ganitong kwento ay nagiging inspirasyon at aliw sa mga tagahanga, na nakakahanap ng koneksyon sa kanilang mga paboritong artista. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanilang mga karera, ang mga alaala ng mga unang pagdama ay nananatiling mahalaga. Sa kanyang pagsasalita, naipahayag ni Jesi ang kanyang mga damdamin at mga alaala na may kinalaman kay Paulo, na nagbibigay sa mga manonood ng isang mas malalim na pag-unawa sa kanilang relasyon. Ang mga ganitong kwento ay hindi lamang tungkol sa mga romantic na karanasan kundi pati na rin sa mga leksyon na natutunan sa paglipas ng panahon. Sa kabuuan, ang pahayag ni Jesi tungkol kay Paulo Avelino ay nagbigay liwanag sa mga karanasan ng mga kabataan at mga artista sa kanilang mga unang hakbang sa pag-ibig. Habang patuloy silang umuunlad sa kanilang mga karera, ang mga alaala ng kanilang mga unang pag-ibig ay mananatili sa kanilang puso at isipan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?